Hello guys, ito na naman tayo. May bago na naman tayong inalagaan. Bali isang buwan muna tayo hiniram ng ating kapitbahay na nagbakasyon sa ibang bansa guys. Hiniram tayo para mag-alaga sa maganda niyang halaman. Oh. Tingnan mo, napaganda ang mga halaman niyang nasa loob ng bahay. Ang ganda tingnan guys. Oh. Maliit lang tong ano niya hardin pero arrange magandang pag-ayos ng mga halaman niya, ang ganda. Mga plantita. Oh guys, mga plantita ang ganda oh. Iba-ibang hugis, iba-ibang kulay. Yan. Pag alagang-alaga mo yung mga halaman, oh, green na green siya.
Kuhaan ko kayo video ha.
Ang taba-taba, alaga sa pataba, alaga sa dilig, yan.
Mga tanom.
Ang ganda. Tapos, yan oh. Lilipat tayo sa iyang mga little bonsai guys, no? Yun oh, lumalago na lago na, umpisa na siya. Nag-green green na ang kulay sa iyang mga maliliit na bonsai. Madami, madami siyang mga bonsai guys, oh. Ito ang halamang napakasilan alagaan. Pag hindi ka marunong nito, lalo na sa dilig, wala, mamatay. Oh. Yan ang mga little bonsai niya guys. Yung iba wala pang mga dahon. Laga, oh, may ano siya dito, sampalok. Sampalok bonsai. Yan, isa ang ganda ng sampalok bonsai niya. Nag-umpisa na siyang lumago ang mga dahon. Dumami. Yan. Alright, oh, ang ganda guys. Mga halaman ni Sir. Salamat sa imong pag-ano sa akin, sir. Nahawakan ko yun ang yung garden mo. Yan, oh. Nasa ibang bansa kasi sila, nag-Holy Week, nag-holiday.
Green green na siya umpisa guys. Ito itong bonsai parang nasa tuktok ng building. Oh. Ang gandang pagkagawa. Dito tayo sa isa lipat. Yun. Bonsai, little bonsai. Ang mahal-mahal tong mga halamang bonsai. Kasi masilan kasi ito alagaan. Pag hindi mo ito madiligan ng isang bisis, yan ito. Nag-umpisa na mulaklak na. Yung bonsai at saka yun, oh. Ang ganda ng mga halaman niya. Bonsai ang naka-highlight sa hardin niya. Mga mamahaling bonsai ito guys. Yan. Mga mamahaling bonsai. Inalagaan niya. Maliit lang tong garden, maliit lang. Jun Taperla Mix Vlog guys. Merry Merry Christmas. December 25, everyone. Merry Merry Christmas guys. Jun Taperla, don't forget to God bless you.